Alam nyo, sa pagtataksil, walang sikreto na hindi mabubunyag. So, ang topic natin for today, mga signs na ang partner mo ay nagtataksil sa'yo. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ito. So, without further ado, so, diretso na tayo, straight to the point na tayo. At number 1, ito yung family history. Alam nyo kung bakit family history? Kasi meron tayong tinatawag na gene na kapag minana mo yan sa mga magulang mo, ay tiyak ganun at ganun ka rin. Kaya ito yung tinatawag na namamana. Kaya kapag yung magulang mo, isa man sa kanila ay may history na ng mga pagtataksil, ng mga pag-cheat, mataas ang tsansa na ikaw, yung partner mo, na ganyan ang mga magulang, siguradong may chances, may probability na siya rin ay magtataksil sa iyo. Siya rin ay mag-cheat sa iyo. Kapag yung kapamilya nito ay may mga ganyang mga history, alam mo na ang dapat mong gawin. Pwede ka namang umiwas, di ba? At least, meron ka ng sign agad-agad na makikita. Yan yung gene na naipapasa sa mga anak, sa mga maging supling, o di ba? Yung cheating din na yan ay naipapasa at naipamamana. So ayan po, ang number 1. Number 2, eto, yung previous relationship cheating or infidelity. Yon. Alam mo, yung mga ganyang mga tao na nagkaroon na ng pagtataksil sa kanilang mga previous na karelasyon, sigurado pagdating ulit sa'yo, mangyayari at mangyayari yan. Mataas ang chances. Kasi yung mga ganyan, paulit-ulit na lang yan eh. Naniniwala ka ba sa kasabihang once a cheater, always a cheater? Ano na yan eh, nasa katawan na nila yan eh. Kapag nakatikim na sila ng mga ganyang mga panloloko, andyan na yung pagnanais ulit, yung thrill na gustong-gusto nila ulit matikman yung ganong sitwasyon. Kasi iba, iba ang dating, iba ang karanasan, iba ang feeling kapag ginagawa nila yung ganong pagtataksil. Ibang level ng excitement ang kanilang nakukuha sa ganong mga pangyayari. Kaya nauulit at nauulit yan. Maaring kapag sila ay nabuko or nahuli, maglalaylo ulit yan. Siyempre, magpapalamig muna. Tapos, kapag okay na naman, ayan na naman. Strike again. Ganon ang mga ganyang tao. Hindi talaga yan nawawala sa kanilang katawan. So, ayan po, ang number 2.
Number 3, ito yung sudden change of physical appearance. Nako, ha, ito na yung obvious na obvious na rin to kapag napansin mo sa partner mo na bigla-bigla siyang nagbago ng mga pananamit, ng style, di ba? Magugulat ka, dati simple lang naman siyang manamit, di ba? Simple lang siya pag lumalabas. Ngayon, nako, kakaiba na. Talagang nagbago na yung itsura niya. Nagpapapogi na siya, nagpapaganda na siya. Ibang level na ang kanyang style sa pananamit at sa kanyang pagdadala, di ba? Super upgrade siya sa kanyang physical appearance. Kapag ganyan ang partner mo, sino pa ba? Para kanino yung kanyang pag-upgrade sa sarili, di ba? Tapos kapag lumalabas siya, hindi ka naman kasama, di ba? Kapag kasama ka, simple lang ang kanyang damitan, simple lang ang kanyang itsura. Pero kapag mag-isa siyang lumalabas, ayan na, yung talagang todo forma. Mahahalata mo na meron at meron siyang inimit na ibang tao. So kapag napansin mo sa partner mo na bigla-biglang nagbago ng kanyang pormahan, complete upgrade ng kanyang physical appearance, physical looks, mataas ang chances na meron na siyang kinahuhumalingang iba. So ayan po, ang number 3. Number 4, ito yung poor coping skills. Ito yung kapag may mga problema, may mga suliranin na dumarating sa buhay niyo bilang magpartner, ito yung mga ginagawa niya. Dinadaan niya sa mga alak, dinadaan niya sa mga pagsusugal, dinadaan niya sa mga, ayan, yung pag-aabuso sa sarili niya sa pamamagitan ng mga ipinagbabawal na gamot. O, di ba? At ito pa, yung dinadaan niya sa galit, di ba? Ganyan ang tinatawag na poor coping skill. Hindi na kayang resolbahin yung mga dumarating na problema. So, ito na yung mga kanyang pinaggagawa. Alam mo yung mga ganito, yung mga alak, sugal, yung mga droga na yan, kadalasan, kaakibat niyan ay merong siyang kasamang iba. Ganon at ganon kadalasan. Kapag lalaki yan, kapag may alak na involved, kapag may sugal na involved, madalas may babae rin yan na kasama. At ganon din sa babae. Kapag yan ay palainom, kapag yan ay pumupunta sa mga sugalan, sa mga kasino, ano pa ba ang expect mo? Meron niyang financer, meron niyang nagbibigay para sa kanyang mga luho. Ganon yan. Mataas ang chances na ganyan. So, ang mga ganyang mga bisyo ay laging may kasamang babae or lalaki. So, ayan po, ang number 4. Number 5, ito yung accuses you of cheating. Oh, so ito na yung ano, yung reverse psychology or binabaliktad na yung sitwasyon. Alam mo, ang mga taong may ginagawang kababalaghan, ano yan eh, may feeling yan na parang sila ay hinuhusgahan ng kanilang partner or ng ibang tao. Kaya sobra-sobra silang nagiging defensive. Kaya ito yung ginagawa nila.
Inuunahan nila yung partner nila para ipagmukha na sila yung may ginagawang kalokohan. So talagang literal na aakusahan ka ng ganyang pagtataksil kahit wala ka namang ginagawa, di ba? So ayan ang tinatawag na defense mechanism, di ba? Para itago yung mga kalokohan niya, ikaw na ngayon ang babaliktarin at gagawin yan sa pamamagitan ng mga pag-aakusa ng mga panloloko sa'yo. Ganun ang gagawin ng taong nag-cheat, di ba? So kapag napapansin mo na yan sa partner mo, sigurado siya ang may ginagawang kalokohan. 100% yan. Yung mga ganyang mga galawan, nako, lumang tugtugin na yan. Kaya kapag nakita nyo yan sa partner nyo, alam nyo na na siya yung may ginagawang kababalaghan. So ayan po, ang number 5. Number 6, ito yung avoidance. So literal na umiiwas na siya sa'yo sa lahat ng bagay. O, di ba? Ayaw niyang makipag-usap sa'yo. Ayaw ka na niyang tabihan. Ayaw na niyang makipag-baby time sa'yo. Ayaw niyang magkaroon kayo ng connection sa isa't isa. So literal na umiiwas siya. Bakit? Kasi meron na siyang iba. Kumbaga, yung isip niya, yung emotions niya ay nandun na sa ibang tao. Kaya pagdating sa'yo, wala na. Kung pwede nga lang na huwag nang umuwi dyan, gagawin nila yan. Kaya kapag napapansin mo na kakaiba na ang ikinikilos ng partner mo, ayaw ka nang kausapin, gusto na lang mag-isa, umiiwas, sigurado yan na meron na siyang ibang kinalolokohan. So ayan po, ang number 6. Number 7, yung off limits ka sa kanyang gadgets, sa technology. Ha, dapat nga ito, number 1 ito eh. Kasi sa panahon ngayon, dyan na nangyayari ang mga lahat ng kalokohan sa mga gadget na yan, sa mga cellphone, sa mga ginagamit para sa kanyang social media accounts. Lahat, nandyan na lahat ng mga kababalaghan na nangyayari. Kaya kapag pinagbabawalan ka or ayaw niyang ipakita kung ano yung laman ng cellphone niya, 100% yan. Siguradong sigurado na may kababalaghan sa kanyang cellphone. Kasi yung mga nagdadahilan na privacy ko ito, yan ang madalas na dahilan ng mga may ginagawang kalokohan. Privacy daw nila yun. Ingot, privacy. O, di ba? Magkarelasyon na kayo. Tapos lahat ibinuyang-yang mo na sa harap niya. Alam na niya ang buong katawan mo. Nakita na niya lahat-lahat yan. Tapos pagdating sa cellphone, ipamumukha mo na privacy. Nagsisinungaling ka, alam mo sa sarili mo yan. Ha. Yung mga ganyang nagdadahilan na privacy daw, kasi may mga ganito. <laughs> Ay nako, kalokohan lang yan. O, di ba? So yan po, ang number 7. So ayan ang ilan sa mga signs na ang partner mo ay nagtataksil na sa'yo. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.